Isang mag-asawa na nag-o-offer ng machine na pampabata, nakapag-scam na ng mahigit apat na milyong dolyar. Nagkalat kung saan-saan ang iba't ibang mga brands at maraming klase ng skincare products na pampaganda ng balat at pampabata. Pero sa India, isang mag-asawa ang nag-o-offer ng kakaibang produktong pampabata kung saan ay nakapag-scam na sila ng four million dollars. Paano ito nangyari? Alamin! Ang Indian couple sa Kanpur, India na sina Rajiv Kumar Dubey at Ramshi Dubey ay nakapag-scam na ng limpak-limpak na salapi sa mga nakakatanda. Ang strategy, pinaniniwala nila mga tao na ang polluted air ang dahilan ng mabilis nilang pagtanda at ang solusyon dito ay ang Israel-made time machine at oxygen therapy para bumalik sila sa pagiging young looking. Ayon sa otoridad, sa therapy center na pag-aari ng mag-asawa ay nag-o-offer ng package na nagkakahalaga ng six thousand rupees para sa ten sessions at ninety thousand rupees naman para sa three-year plan. Dagdag pa niya, ang scamming tactic na ito ay ginawa pa nilang pyramiding scheme sa pamamagitan ng pangangako na magbibigay sa clients ng libreng oxygen therapy sessions para sa bawat customer na mahihikayat nila na magpunta sa kanilang clinic. Nangako raw ang mga Dubey ng mabilis na resulta sa loob lamang ng ilang buwan at sinabing babata ng twenty years at aayos ang damaged organs ng sino mang susubok nito. Inabisuhan ng mga airports na harangin sina Rajiv at Rashmi, ngunit pinagaan pa rin dahil pinaniniwalaang nakalabas na sila ng bansa, tangay ang pera ng mga biktima. Meron ng kaso laban sa mga Dubey at patuloy pa rin ang investigasyon, ngunit kumpirmado na higit dalawampu't apat na katao ang naloko ng mag-asawa. Ikaw, gagastos ka ba ng ganitong kalaki para magmukhang bata? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.